Ate, ano, kasama yung munggo? Ano na lang sa akin, munggo. Oo, prito. Sarap ng munggo. Ayan, mainit pa siya. May arroz caldo. Pwede yung pula? Ano yung pula? Pwede pa plastic, sis? Thank you. May mga kakanin. Magkano yung ganyan? 30. Binili ko kanin. 30, dalawang ulam. Dito? Doon. Mainit pa. Dito yan guys, sa may center. Tapos na akong mag-church. Maganda dito guys, pagkatapos mag-church, meron mabibiling pagkain. Ayan, may mga nakapila dito. Ayan, papasok na sila doon sa loob.
Nakapila sila guys. Papasok sa ano. Kasi ganyan dito guys. Ay, every hour, ano siya. Kailangan nakapila yung mag-a-attend ng mass. Tapos na ako, maaga ako. Inabot ko yung 8 a.m. na mass. St. Joseph Church. Ayan, doon ako bumababa guys sa taas. Pag nag-attend ako ng mass, doon ako sa taas. Ayan. Andyan yung botanical banda sa dulo, sa kabila. Botanical garden. Ang dami pang mag-che-church. Hindi nawawa. Hanggang mamaya to guys na ano, hanggang mamayang alas 6 ng gabi, may mass.
Kala ko nag-ano na ka.
Ayan. May pagkain din dito sa labas. Tubig, may kakanin. So, papunta na ako guys doon sa may ano, Central. Ito lagi silang nagbibigay ng papel, nakakaawa. Minsan tulog na to. 5 minutes na pala guys. Ayan, nandito lang guys banda yung Consulate General. Ayan, ano? Consulate General of the Consulate General of the United States of America. Ayan, yan siya. Yan yung consulate nila. Pwede pa. Nag-blink-blink siya. Ayan, hanggang dito na lang guys. Ayan yung ano, consulate ng United States of America. Yan, yan.